Uy, may pa-shuttle si Mayora.
Siyempre! Diba mga batang helmet, day two pa lang, pero ang dami na talagang natulungan ng mga kababayan natin.
Oo nga.
Ang daming natulungan na taong bayan na ihahatid nga nung free shuttle. O, diba?
Hmm, 'di ba?
From Naga City Hall, Videographer, hanggang dun sa N C G H or yung ospital.
Hmm. Oo.
O, diba? Naga City General Hospital.
Galing.
Iba talaga si V P Leni.
Mm.
Iba talaga si Mayora V P Leni. O, diba?
Akalain mo yun, naisip pa niya yun?
Yes! Kaya nga, diba nga, nung COVID, siya nga yung kauna-unahan na nagbigay tulong sa aming mga healthcare providers ng free shuttle ng point to point.
Hmm.
Hindi kagaya ng ibang mga mayor dyan, kantahan ng kantahan.
Hmm. Ay, hanggang gabi, hanggang umaga yung kantahan.
Oo nga.
Nakapasok kaya siya kinabukasan?
Ewan ko nga, parang hindi ko naramdaman, <laughs> charot.
Hmm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo. At talagang tuloy-tuloy, no, Pichugapur, no? At parang meron na rin ikinasal si V P Leni.
Oo. Oh. May buena mano na, ah.
O, di ba? Nakakatuwa. Pero, oo, sa Naga, o, di ba?
Baka gusto niyong magpakasal dun.
So, ayun nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, super mabilisan lang to. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din ng bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo.